Na-depress ako nung dinivorce ako ng asawa kong Hapon. Dear Madam Native Filipina, may gusto lang din po akong i-share about sa AFAM American ko. First time ko po sa L D R. By the way, I'm thirty-nine years old, divorced with three kids. Ages seventeen, fifteen, and fourteen years old. I'm living in Japan and my kids are Japanese. The story starts when my husband divorced me last May twenty twenty-four. Then dahil na-depress ako, kaya nag-join ako sa F B ng Asian American European dating site. Nag-post ako ng picture with the caption, "I need somebody to talk." Dahil gusto ko lang naman talaga na may makausap. Fast forward, maraming nagme-message at that time. And nag-reply ako ng sampung mga AFAM. And out of ten nakachat ko ay itong ex-military, widow, and businessman na fifty-five years old American ang pinakamatyagang nagme-message sa akin. Umaga, tanghali, gabi, at madaling araw. Kahit wala akong reply, nagme-message pa rin siya. Sabi ko, at first I'm not ready to have a new relationship.
At first, ang sabi ko, I'm not ready to have a new relationship. And he said he would like to wait.
And he replied, he would like to wait.
And then hanggang inabot kami ng two months chatting ay naging officially in a relationship na kami.
Hanggang inabot ng two months ang chatting namin at naging officially in a relationship na kami. On and off din kami kasi minsan may mga misunderstandings din. Ngayong September twenty twenty-four, we decided to meet in the Philippines. And he said, magpo-propose na siya sa first meeting namin. And gusto niya na makilala niya ang mga family ko. And ask them permission na pakasalan ako. Marami na siyang plan for our future, even to my kids. He want me to come with him sa Amerika. Ang problema ko ngayon, hindi pa alam ng family ko na divorce na ako. And then, mag-uuwi pa ako ng panibagong AFAM. So, for sure, mashock sila. Ang gusto ko sana ay ipakilala si AFAM sa second meeting. Pero parang na-offend si AFAM at nagtampo. Masyado kasing mabilis, madam, na mag-propose on the first meeting. And then kasal agad pagdating ng December this year. Naguguluhan ako. Pero dahil sa pressure ko ay parang gusto ko na lang i-direct to the point sa kanya na I'm not ready yet. Pero kasi nakapag-commitment na ako sa kanya. Sabihin ko na lang kaya sa kanya ang feelings ko after naming mag-meet. Pero ayoko po siyang ma-offend. By the way, araw-araw po kaming nagme-message sa isa't isa at video call. three to four hours long. Salamat po. Sana mapili ang kwento ko. Have a good day and God bless you. Hello, Madam Letter Sender from Japan. Thank you for sharing your story. Yes, sobrang nagmamadali talaga si AFAM. Ang, ang ganda mo naman kasi, Madam Letter Sender. <laughs> Napaka-sexy mo ha. Tatlo pa ang anak mo, pero parang sexy ka pa sa akin. <laughs> Charot. Well, akala ko ba, Madam, sabi niya willing to wait siya. Pero bakit ngayon nagmamadali na? Nakakaloka. Dapat lang talaga na mag-meet muna kayo at huwag madaliin ang lahat. Kasi unang-una, napakahirap ng desisyong gagawin mo.
Kasi madam, underage pa ang tatlong mga anak mo. Kahit pa pinangakuan ka niya ng kung ano-ano, eh di pa din magiging madali ang sitwasyon mo. Kasi nga, paano mga anak mo? Hindi mo naman sila pwedeng pilitin na sumama sa Amerika. Kasi first of all, sa Japan sila lumaki. At sure akong maayos din naman ang buhay nila. Malaking adjustment yun para sa kanila kung lilipat sila ng bansang titirhan nila. So bago ka magdesisyon, sender, kailangan isaalang-alang mo muna ang kalagayan at kapakanan ng mga anak mo dahil nanay na tayo. Alalahanin mo na lahat ng pagkakamaling desisyong magagawa natin, apektado sila. Kailangan dahan-dahan muna, huwag silang biglain. Kung maaari nga no, Madam Letter Sender, kung ikaw ay makikipagrelasyon muli, sana yung sa Japan pa rin nakatira. <laughs> Para andyan ka pa din kasama ang mga anak mo. Dahil hindi mo naman talaga alam kung sasama ba sila sa'yo sa Amerika. Kaya kung ako sa'yo, bago ka magdesisyon, makipag-usap ka din muna sa mga anak mo. Anyway, four years later na lang naman, puro legal age na sila. At nasa sayo na kung anong gagawin mo. Basta sa ngayon, mahirap pa ang sitwasyon mo. Kung hindi ka man kayang hintayin ni Amerikano kung kailan ka magiging handa, edi ikaw na ang bahala. Sure akong alam mo na ang direksyon mo. Kasi sender, kahit papaano, wala ka naman sa Pilipinas na naghihikahos. Kaya hindi mo naman talaga kailangan maging desperadong madaliin ang lahat. Huwag kang basta-basta magpapatali. Pag-isipan mo at kilalanin mo munang maigi ang Amerikano. Kasi sabi mo nga, on and off ang relasyon nyo. Kasi nga, nagkaka-misunderstanding kayo. So paano pa kaya sa personal, madam? Hindi natin alam kung anong klase ba talaga ang kanyang katauhan. Kaya take your time na kilalanin pa ang isa't isa. Kahit pa nakapag-commit ka na, eh may karapatan ka pa din namang umatras kung ayaw mo na. Agree ako sa plano mo na direct to the point mo na lang siya na hindi ka pa handa kasi sobrang bilis niya talaga.